Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, namahagi muli ang DSWD sa ibang lugar ng 3,000 pesos cash aid para sa programa ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS. Ang balitang ito ay nakalap sa sunstar.com.ph, article number 1975209. May kabuuang 1,430 na residente sa bayan ng Bonifacio sa Misamis Occidental ang nakatanggap ng 9 milyong halaga ng cash assistance sa ilalim ng programang Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS. Nakatanggap ng 3,000 pesos cash aid ang bawat benepisyaryo. Ang cash assistance, ayon kay Acting Mayor Ricky Bulahan, ay para masustentuhan ang pangangailangan ng mga mahihirap at vulnerable resident ng bayan. Ayon kay Mayor Bulahan, "Ito po ang ating tulong, wala pong kinalaman sa usapin sa halalan. Binibigyan po namin kayo ng kaunting tulong para magamit ninyo sa panahong kinakailangan." Dagdag pa niya, ang ating mga kababayan sa bayan ng lalawigan ay kailangan nating ipatupad, damahin ang proyekto at vision ng probinsya which is 5Ms: Misamismon, Magpuyong, Malinawon, Malamubuon, ug Malinawon. Pinuri naman ni Misamis Occidental Provincial Governor Henry Oaminal ang magandang pamamalakad at pamamalakad ng alkalde sa bayan. Ayon kay Governor Henry, dahil sa ganoong paraan, maibabalik ang inyong mga buwis sa taumbayan sa pamamagitan ng mga serbisyo at proyekto. Ipagpapatuloy natin ito ng may katapatan at pamumuno hindi lamang mula sa probinsya, kung hindi hanggang siyudad sa bawat barangay ninyo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!